Hello mga kabatang helmet! Today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi updated sa lahat ng mga sinasawsawan at in-upload namin ni Videographer. And for today's video mga kabatang helmet, nahulaan nyo na ba yung Sinech Ite natin kagabi? Nabulol pa ako, no? Sinech Ite, di ba?
Oo.
Wala pa nakakahula.
May slight.
Naku mga kabatang helmet, yung sa Sinech Ite number 1, kilala nyo yon. O bibigyan ko pa kayo ng isa pang clue ah, hindi siya beauty queen.
Clue pa more.
Oh, hindi beauty queen yung pinahuhula akong personalidad dun sa Sinech Ite number 1. Kaya i-cross out nyo na ha. At hindi rin siya artista. Oh, ayan na. Dun sa Sinech Ite number 2, may malapit-lapit na eh. Andun na, di ba, videographer? Andun na eh.
May something.
Andun na. So, hula na lang kayo dyan ha.
Galing niya eh.
Hulaan nyo na yan. Eto, may bago naman tayo sasawsawan. Fresh na fresh. Nakaka-upload lang po ni Prof. Cielo Magno sa kanyang TikTok account. Ang pag-uusapan natin ngayon, mga bata helmet, ay daycare center. Alam niyo mga bata helmet, dati, nung ako nag-aaral pa, nag-NSTP kami sa daycare. Nakakaloka talaga. Andun yung naaawa kami dun sa mga bata, videographer.
Hmm.
Kasi parang lang kahon. Doon na, yung nag-NSTP kami ah, specifically doon sa daycare center na yon.
Yung,
Hindi ko na matandaan sa barangay, pero sa Tondo yun eh. Nakakahon lang yung daycare.
anong nakakahon?
Parang ang kipot-kipot nung daycare center. Hindi talaga siya, hindi nag-alat yung barangay na medyo spacious ba, yung datingan. So yung mga bata, ganyan, ganyan lang sila. Eh syempre, di ba napasayaw kami nung time na yon.
Hmm.
Ganyan-ganyan lang yung movement nila kasi nga magkakabungguan na sila. Pero in fairness, may CR. <laughs> May CR sa loob ng daycare center. Ito nga mga kabata helmet, dyan ba sa barangay nyo, meron bang daycare? Di ba? Ano ba ang importansya itong daycare center, Bichugapur? Di ba syempre, yung mga magulang na nagtatrabaho, pwede mong ilagak doon <laughs> yung anak mo.
O anak, diyan ka muna.
Oo, habang ikaw nagtatrabaho. At least doon, di ba, may kasama sila, natututo na, nakapaglaro pa. Pero ito nga, umpisahan muna natin, panoorin natin ang daycare.
Tama po, no? Libreng daycare center, mga nanay at tatay. Kasama po yan sa mga serbisyo na dapat ay binibigay sa atin ng ating mga barangay. Mandated po sila ng dalawang batas, RA 6972 at Local Government Code, na dapat ay may daycare services sa bawat barangay.
Bichugapur, narinig mo ba yon?
Mm.
Dapat may daycare services or daycare center sa bawat barangay. Eh, pansin ko, yung iba naman barangay wala.
Pero may nakalagay na karatula, daycare center, pero walang laman.
Ba't sinabi bang dapat may laman?
Ayun nga eh. Eh syempre, bakit nagtayo pa ng daycare kung wala naman laman?
Eh, sinabi lang naman na dapat may daycare center.
Dapat
Hindi man in-specify na dapat may tao doon or may laman.
ginagamit yon. Ano yon? Ha? Ha? Ano yon, Bichogapur? Para lang masabing may ginawa, may pinatayo.
Karatula.
Oy, budget to ha.
Karatula.
Nakapaloob ang budget dito, kapaloob ang tax natin dito.
Walang budget dyan.
Ha? Ano walang budget? Galing sa buwis natin to. Itong mga pinapatayong na ganitong mga infrastructure. So, tuloy natin.
O infrastructure lang pala eh. Ba't kailangan ba yan ng guro?
Oo, kailangan gamitin. Kayo, mga kabatang helmet, papayag ba kayo na nakalagay lang daycare center? Walang laman.
Oo. Meron. Maganda naman itsura.
Naging bodega lang. May alam ako niyan.
Ah, may alam tayo.
<laughs> Si Nech Ite! Oh, tuloy natin.
Bilang mga taxpayer, tingnan po natin kung may barangay daycare center sa ating mga lugar. Ito po ay magbibigay ng kapanatagan sa atin para may mag-aalaga sa ating mga anak kung kailangan nating magtrabaho, kung kailangan nating mag-alaga ng mas maliit pang anak, at kung sa gabi naman ang ating trabaho, maaari po nating iwan sa daycare center ang ating mga anak. At bilang taxpayer po, ito ay isa sa kapalit ng tax na binabayad natin. Kaya
Oh, di ba, Bichogapur? Ito ay kapalit ng tax o yung buwis natin.
Paano nangyari yun?
Diba? Siyempre, yung serbisyong binibigay ng barangay, it pertains doon sa daycare center. Serbisyo yun eh. Yun yung nakuha natin, yung serbisyo na yun. Eh, pero paano nga kung hindi naman ginagamit pero may karatula daycare center? Tuloy natin.
po maaari tayong magtungo sa ating barangay at hingin na magkaroon ng daycare services. At sa mga bagong elect naman pong mga barangay officials, maganda pong serbisyo ito, no, daycare center. Baka pahinga muna tayo sa mga basketball courts at waiting shed at mga lamp posts. Ito pong mga daycare ay makakatulong talaga para sa ating mga nanay at tatay na makapagtrabaho.
O, di ba, Pichugapur? Yung iba kasi, ibang pondo ng barangay, talagang nilalaan nila sa basketball court, sa park, di ba? Yan yung mga common. Sa lamppost, mga kapostehan.
Kasi kailangan maliwanag. Kailangan merong papasyalan.
Oh.
O kailangan may mga puno.
Bakit? Yun lang ba ang budget? Malaki budget ng barangay, mga kabatang helmet.
Eh, anong budget?
Anong budget? Bakit? Lahat tayo nagbabayad ng buwis. Pera na lang sa mga hindi nagbabayad dyan.
O bakit? Para naman yun sa sweldo ng nagbabarangay ah.
Lahat ng pinapasweldo, lahat ng sinusweldo nila, galing yon sa tax natin. Kaya karapatan natin na magamit din tong mga ganitong klaseng serbisyo at makapagbigay sila ng ganitong klaseng serbisyo. Yun lang naman yung hinihingi natin, di ba, mga bata helmet? Magkano ang tax nyo? Ako nga, dalawang tax ko eh. <laughs> Saan ka pa? Oh, tapos wala naman ako nahihita. Buti pa sa barangay namin sa Tondo.
Ano?
Lagi may kubol. <laughs>
<laughs> 'Pag may birthday?
Pero may... Oo!
'Pag may patay?
Kanina nga, may clown din eh.
<laughs> Ay, natuloy na yung clown.
<laughs> Natuloy! Pero ito nga mga batang helmet, proud ako kasi sa barangay namin, may daycare at nagagamit. Nakakatawa kasi mga batang helmet, yung mga nursery, yung mga kinder. Kasi di ba bumibili nga kay la Tita Tanda sa tindahan.
Oo.
Tapos, yun nga, ang oras ng pasok, parang may umaga, may tanghali, may hapon, may ganon.
Oo.
Nakakatawa yung mga bata. So, after nila makagraduate doon sa daycare, ang susunod na, edi sa Yangko, grade 1.
Oo.
Pero at least, diba, yung barangay namin, bongga, kinaya, Tondo yun. Eh, may alam akong barangay.
Asan na naman 'yan?
<laughs> May alam akong barangay. Nakala mo, mayaman. Pero, ay nako. Next! Tuloy natin!
Bilang taxpayer, anong gusto mo? Daycare center or confidential fund? Siyempre, <laughs> daycare center. So bilang taxpayers, kahit minimum wage earner po, nagbabayad ng tax. Ang instant noodles natin, may tax po yan. So bilang taxpayers, bantayan natin ang pera ng bayan, huwag kang kukurap.
O, diba, mga batang helmet?
Yung noodles?
Yung noodles, yung iniinom mong Red Horse, may tax yan!
May tax. Yung sigarilyo?
Ay, may tax yan. Magkano ang sigarilyo ngayon? 5 piso. Nung panahon ko, mga batang helmet.
₱5 na?
Oo, nung panahon ko, mga batang helmet, dos lang yan.
<laughs>
<laughs> Dos lang, kala nyo ha. Kung kayo, marami kayong alam na kalokohan, mas marami akong alam sa inyo. <laughs> Napagdaanan ko lahat yan. Kaya talaga makukumpara ko kung gaano na tinaas yung mga presyo ng mga bagay-bagay sa paligid. Eto, mga kabatang helmet, may tax to. Kaya, video nga pag kinain ko to, namnamin mo. <laughs>
<laughs> Hindi ko ba dapat bilisan <chuckles> ang kain?
Kasi may tax to. So, ayan.
So, dahan-dahan ang kain?
<laughs> So, ayun mga bata helmet, i-comment nyo dyan sa baba kung ano yung masasabi nyo about naman dito sa daycare center, daycare services na dapat natatamasa natin or nararamdaman natin.
<chuckles>
Magparamdam naman kayo. At doon sa mga bashers at sa mga trolls dyan, ang lalamig ng bumbunan nyo! <laughs> Wala na kayong masabi, puro na lang ang lamig.
Nilalamig.
Ang dami nyo siguro lamig sa katawan. And mga bata helmet ha, hulaan nyo lang yung sineche natin kagabi. At syempre, stay happy, stay safe, and stay healthy tayo as always, di ba, videographer?
Mm.
And mega love shoutout talaga sa lahat ng mga staff ng DJI Osmo Kiosk sa SM Marilao. Maraming maraming salamat po. So, ayan mga bata helmet ha, sabi ko kami sa buhay, yung helmet din na bukid keeps getting better every day. God bless everyone! Ikaw, videographer, parang masasabi mo dyan regards sa daycare center. Ikaw, malamang sa malamang, naranasan mo yan dati. Paano mo makukumpara yung daycare dati sa daycare ngayon?
Na ano? <laughs> Hindi man ako nag-daycare nun, eh.
Hindi ba?
<laughs> Hindi hindi pa
<laughs> Di ka ba napada? Ba't doon sa lugar niyo sa Tondo, walang daycare?
Wala, hindi man eh.
Ay, sa barangay niyo wala. <laughs> Buti pa yung barangay namin.
Ha, wala ka sa barangay namin.
Walang wala.
Hindi ko nga alam saan ang barangay namin. <laughs>
<laughs> Hindi ba alam yung barangay sa Tondo?
Ah, doon sa looban.
Sa looban sa inyo eh. Sa dulong-dulo eh.
Ah, dudulo.
At least sa amin mga kabatang helmet, kahit nakatira ako sa pusod ng Tondo, may daycare kami.
O, di kayo na.
Ang lakas ng chairman namin.
Ikaw na.
At ang daming kubol.
O.
<laughs>
<laughs> May teacher ba yung ano nyo?
Comment na! Ano?
Daycare nyo?
Oo, malamang, may teacher, ano. Pero ito mga kabatang helmet, ha?
Di, tunay na teacher yon?
Oo, tunay na teacher naman din. Ito may nabalitaan ako ha, sa ibang barangay ito ha, sa ibang ano to, kubol. Nabalitaan ko na meron din palang mga nagsusulisit.